So yan, magandang hapon mga kadiskarte. So kanina mga kadiskarte, nandun ako sa taas. May umaliligid na labuyo dun. Matagal na yun mga kadiskarte. So kanina ko lang nahuli. <laughs> Kasi kanina pumunta siya dun sa ano, sa may tandang. Eh nilagyan ko ng bitag. So tingnan natin, silipin nyo mga kadiskarte. So dito tayo mga kadiskarte. Kinulong ko na kasi mga kadiskarte. Kasi kanina nalungkit akong santol. Eh lumipad siya. Ngayon, umaliligid siya dun sa isa kong tandang. Nagbigay akong pakain dun. Inagawan niya. So, dinamihan ko ng pakain ngayon. Tapos nilagyan ko ng pain. Ayun ang bitag. Tapos tumago lang ako. Ayun. Dali mga kadiskarte. Ayun mga kadiskarte oh. Tingnan, silipin nyo mga kadiskarte. Napakaganda. So maliit lang siya. Ito mga kadiskarte oh. Tinalian ko na siya kanina. Tapos hindi ko tinanggal nung kinulong ko kasi napakailap. Baka lumipad pag binuksan ko to agad eh. Ayan mga kadiskarte oh. Ayan. Oh. So napaka ano niya, napakaganda mga kadiskarte oh. Ayan, tingnan mo yung tahid niya mga kadiskarte, napakahaba. Oh. Na maliit lang yung paa. Ayan mga kadiskarte, napakanipis ng paa. Oh. So wala siyang buntot kasi naglugon, mga lugon ngayon ang manok eh. Ayun mga kadiskarte, napakaliit lang ng ulo, di ba? Oh, shout out sa mga nakakakilala ng ano diyan. Ayan na mga kadiskarte. Napakailap. Ayan na. Ayan na mga kadiskarte. <laughs> Di ba? Napakailap. So first time ko makakuha ng ganito kalaking labuyo. Ano ba, magulang na. So mga nahuli ko kasi mga sisiw-sisiw lang. Oh. Pero siya, tandang na talaga. Ayun, napakailap mga kadiskarte. Oh. Napakailap. So kaya ano, hindi ko muna tinanggal yung tali. Kasi baka pag tinanggal, baka biglang lumipad, sayang naman. Ayan oh. Napakaganda pala ng kulay niya. So yung kulay niya pula, pero ano, malaki yung pagkakaiba niya sa mga tandang na yung mga inaalagaan natin. Gaya niyan, mahaba yung paa niyan eh. Oh. Ayan, mahaba ang paa. Ayan. Hindi siya kagaya nung ano, yung natural na, yung inalagaan nating manok. Yung pula niya, iba. Makinis, tapos yung bandang batok yan sa liigan niya, itim. Kaya tuwang-tuwa ako mga kadiskarte. First time ko makahuli ng labuyo na ganito. Hindi ko nga akalain na mahuli siya kanina eh. Nilagyan ko lang ng silo na nylon tapos tumago ako. Ayun, nung pag-apak niya dun sa bilog, nilagyan ko parang bilog, sabay hila na yung nylon ay ano, humihigpit. Ay, nadali din siya. So matagal ko na itong gustong hulihin mga kadiskarte. Kasi matagal ko na itong nakikita laging lumilipad. Ayun siya mga kadiskarte. Oh. Diba, napakaliit lang yan mga kadiskarte. <laughs> Pero takot yung ano ko, yung tandang. Magaling mamalo kasi pangos-pangos yung mukha ng tandang ko. Yung pala, napakahaba ng tahid niya, parang tari.
Ayan, tingnan mo yung ulo mga kadiskarte, napakaliit oh. Ayan oh. I-compare nyo dito sa mga alaga natin mga kadiskarte. Ayan. Ito, malalaki talaga to. Kasi ano to, RRI. O ayan, napakalaki ng ulo nito. Tsaka yung paa, napakalaki. Mataba. Na mahaba. Yun, payat na maiksi. Ganun pala yung paa niyan. Ayan. So, success yung ano ko kanina. Success yung aking ginawa. <laughs> O, di ba? O, ito yung kulungan na natapos mga kadiskarte. Ano? Napakaganda na ng posisyon ng ating mga manok dito. Ayan oh. Maluwag na maluwag sa kanila yan. Apat. Ganda. Kasi yung kulungan. Buti na lang talaga mga kadiskarte nakagawa ko. Kasi ayan, bumagsak mga kadiskarte. Oh. Nabagsakan ng kahoy. Nadaganan ng mga kahoy. Ayan oh. So nasapak yung kahoy dun sa taas. Ayan, nadaganan. Tumba. Eh, buti na lang nakapaggawa kagad talaga ng ano. Yung isa, ganun din. Ayan, oh, sira na rin to isa. Nadaganan din. Nabali yung sanga nung ano. Ayun, ayun, yung sanga na yun. Nabali. Ayan, bumagsak dyan. Oh. Ayan, oh. Kaya mahirap maggumawa ng ganyang kalaki na may puno. Pwede yan, ganyan, open. Walang babagsak. Matagal masira, pero pag ganyan, madali lang masira. Ay. Ayan, hindi tuloy ako nakagawa ng ano. Ito pa naman sanang gagawin ko mga kadiskarte kanina pagkatapos ko manguha ng santol. Yung tulay, lalatagan ko ng bagong kawayan. Wala, hindi ako nakagawa kasi yun ang <laughs> yung manok na labuyo yung aking inuna. <laughs> Okay, at least success naman. So, di ba? Hindi rin talo mga kadiskarte, di ba? Susunod na araw na lang ito gagawin. Ayan, sira na kasi mga kadiskarte kasi nasapak yung sanga ng marang. Ayan, marang, nasapak. Kaya ano, nabagsakan, ayan oh, sira yung ano, pinakang patibay sa gitna. So ito, gagawin natin to sunod na project. Maraming gawa pa dito sa bundok. Ayan. Ito yung lugar ko dito mga kadiskarte, ayan, paikot. So ito yung dating bahay dito mga kadiskarte. Sira na. Kasi wala nang, hindi na kami dito nakatira, doon na kami sa kabila mga kadiskarte, doon sa bagong ginagawa. Kaya ito eh napabayaan na. Parang ang nangyari dito, parang pupuntahan ko lang dito pag buti na lang may mga manok. Ayan. Yung lugar ko dito mga kadiskarte, maraming marang. Oh, shout out sa mga nakakakain ng marang. Ayan. So marami tayong alaga dito mga kadiskarte. Oh, pasilip ko sa inyo yung mga alaga. Ayun, manok. Tapos doon, mga kambing natin. Ayun, ayun yung kulungan ng mga kambing. Oh. Ayun.
Kaya ano, kulang na kulang yung oras mga kadiskarte pag may gawa sa pag-aalaga pa lang ng hayop. Ano ka na, gahol ka na sa oras. Ayan natin kambing mga kadiskarte. O, di ba, mga busog na yan. So, dito yung pintuan niya. Ito kasi mga kadiskarte, pakainan niya. Ayan, yung pintuan niya mga kadiskarte. Ha? Ayan. Mga busog na yan. Yan, lock na natin yan para kalabas. Tapos mga kadiskarte, mayroon din akong pato. So ito na yung mga kawayan mga kadiskarte na ilalagay ko sa ano. Nakapamutol na ako. Ayan o. Lalagay ko doon sa tulay kasi sira na. Ayan. Pwedeng pwede na to. Ayan, tibay na to. Ayan, ito yung mga pato ko mga kadiskarte oh. So inaantay ko lang ito mangitlog kasi meron ng incubator dun sa ano. Eh nakabili si Brad Ding. Ayun, pinaano sa atin, pinagamit. Kasi may nangingitlog dito mga kadiskarte, hindi naglilimlim. Ito ata, itong puti na to. Hindi sila marunong maglimlim, pero ito marunong maglimlim to, itong dalawa na to. Ito lang dalawang puti, hindi marunong maglimlim. Kaya yun ang aking ano, papa-incubate. Ayun, napakaganda mga kadiskarte, may swimming pool sila doon oh. Ayan ang itlogan nila dyan, nilagyan ko lang pansamantala. Ayan, oh, mga marites yan mga kadiskarte. Oh, tamo, nag-uusap din sila oh. Ayan, mga marites. <laughs> So, at dito mga kadiskarte, malapit sa sapa. Ayan, may sapa. Ayan. Yung sapa na yung mga kadiskarte, marami nakukuha dyan paggabi. Pwedeng mangilaw ng mga hito. At saka yung talangka, marami dyan. So tapos, isa pa mga kadiskarte, meron din ano ako, alagang yung rabbit. Eh, di ba? Na-vlog ko na tong rabbit ko na to. So, sa mga hindi pa nakapanood, manood kayo. Naka-upload na yan sa aking mga video dyan. Tungkol sa rabbit, pag-aalaga ng rabbit, yan. So ito mga kadiskarte yung rabbit ko dito naman. Ayan. Ayan. So ito ang setup nila. Ako na lang set up nito mga kadiskarte. Ako naglagay ng painuman, ng G-feeder. Ayan, ayan sila. So ngayong hapon binigyan ko sila ng dahon ng saging. Ayun yung pinakantangke nila, ayun. So nagtilang ako papunta dito kasi dalawa to eh. Kabilaan. Kabilaan, yan, yung hose. Yan. Para lahat sila makakainom. O, nasa gitna lang yung daanan. Lahat sila nasa gilid para pag nagpakain mabilis. So 12 piraso na lang to kasi nakapagbenta ako ng 4 na piraso. Di size kasi yan mga kadiskarte. Nakabawas tayo ng 4 kaya 12 na lang. So pero nagpakasta na ulit ako ito. Ayan, nagpakasta ako nung 16. Oh, ay ano, September 16.
Manganganak na ulit yan. Kaya dadami ulit siya. At yung last nating alaga, yung ating baboy na native. So ito mga kadiskarte. Ayan. <laughs> Lalaki mga kadiskarte, di ba? So ayan, mga busog na rin yan. Yan yung baboy na native. Puro yan babae mga kadiskarte. So gagawin nating inahin para kung manganak man eh, makabinta-binta. So yan. Yan ang ating mga alagang hayop dito mga kadiskarte sa bundok. Kaya ano, ang daming tubig dito mga kadiskarte. Kaya kulang sa oras. Sa umaga pa lang, paspas na sa trabaho. Yan. Ito, didingdingan ko pa ito mga kadiskarte. Kaya lang, wala talagang, hindi pa ano sa oras. Talagang kapos lagi. So, yan lang mga kadiskarte. Yan ang aking munting alaga dito sa bukid. Ayan. Dito sa aking binabantayan lupa. Nagbabantay lang ako dito mga kadiskarte. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, pakipindot ng subscribe button at saka pakipindot na rin ng notification bell para lagi kang updated sa aking mga ina-upload na video. So yan mga kadiskarte, maraming maraming salamat.